Isa po sa refund. Pero paano tayo makakasigurong hindi tayo muli tatagain sa refund na ito? Sadya bang wala tayong maaasahan kundi ang sumandal na lamang sa Energy Regulatory Commission?
Wala pa pong definite, pero makakaasa po kayo na mapag-uusapan na ito ng komisyon, magkakaroon po ng deliberasyon. Hopefully, magkaroon na rin po ng resolusyon.
Kung sakasakali po na mai-implement ang refund na ito, magandang balita po ito dahil bababa ang ating kuryente.
Magkakaroon ito ng pababang uh, uh, impact sa ating uh, binabayarang uh, generation.
Naunang nagsumite ang Meralco sa E R C ng kanilang kalkulasyon na siyam na bilyong piso ang kanilang refund mula sa P S A M. Nagkakaisa ang E R C at Meralco na ibawas na lamang ito sa generation charge sa ating bill ng kuryente. Wow! Ox na ox!
Like generation, which represents the biggest bulk of the bill and which is sixty percent ang kabuuang bahagi na nito sa kabuuang one hundred percent.
Pero kinontra naman ito ng P S A M. Hindi pa sila sang-ayon sa halaga ng refund na nais ng Meralco. Sa opisyal na pahayag ng P S A M, iginiit nitong manggagaling dapat ang refund sa line rentals o yung upa ng Meralco sa pagtakbo ng kuryente sa linya ng W E S M o Wholesale Electricity Spot Market na ino-operate ng Philippine Electricity Market Corporation o P E M C. Sa linya ng W E S M, ini-schedule ang transmission ng kuryente papunta sa mga power distributors katulad ng Meralco. Bagamat palengke ng kuryente na maituturing ang W E S M, limitado ang mabibiling supply ng mga power distributors tulad ng Meralco at ng mga electric cooperatives.
ten percent lang po ang kinukuha. Kasi based on the provision of the E P I R A, yung ninety percent will be settled outside of the W E S M.
ten percent lang kinukuha sa W E S M?
Opo. At most siguro fifteen percent.
Kung ten percent lang o fifteen percent na kukunin mo doon, paano kung mas mahal sa labas?
Di po namin alam kung paano po ang contracting arrangement.
Kanina, Meralco lang at P S A M. Ngayon naman kasama na sa issue ang W E S M, meron pang Napocor at meron pang P E M C. Hay nako, mega hilo na ako sa issue ito ng refund. Kaya, let's clear it and explain it one more time. So ang Meralco po ay kumukuha ng kuryente mula po sa mga planta ng Napocor. Bago siya makapagbenta dito po sa Meralco at makapag-distribute ng kanyang kuryente, dadaan ka doon sa merkado ng tawag ay W E S M na minamanage po naman ng P E M C. Pagbili po ng Meralco ng kuryente per kilowatt hour sa Napocor, doon po sa kanyang kwenta na andun na ang line loss. Pagbayad natin ng per kilowatt, ibig sabihin, tinaga ka na ng line loss ng Napocor, May daga pa sa'yo ang W E S M.
Tama. At ang W E S M naman ay ibinabayad dito sa P S A M.
Napasailalim sa P S A M ang operasyon ng Napocor. Dati itong pag-aari ng gobyerno na naisa pribado sa ilalim ng EPIRA Law.
Yung lahat ng uh, assets at liabilities ng National Power Corporation ay ipinasa dito sa P S A M.
Pagpaplano at regulasyon na lamang ng sektor ng enerhiya ang naiwan sa pamahalaan sa pangunguna ng Energy Department at ng E R C. Para sa ilang eksperto, hindi maganda ang naidulot sa presyo ng kuryente nitong EPIRA Law.
Gusto nating ma- masuring maigi kung ito bang uh, pagpepresyo dito ay uh, parehas.
Sa pagsasapribado ng Napocor, naatasan din ito ng EPIRA Law na mag-supply ng kuryente sa mga small power utility group o maliliit na electric cooperatives sa iba't ibang probinsya.
Siyam na po sa isang daan at labing siyam na kooperatiba ang kumpirmadong na double charge.
Magkakaroon na rin ng resolusyon na moving forward, prospectively, hindi na dapat ito na nangyayari.
Pero